Good morning, guys. Mao ni sudan ni nanay sa kabuntagon niya. Puros mga talbos, kamote, malunggay at saka alugbati. Yan lang, guys. Oh. Oh, mainit na sabaw sa puro talbos. Mao ni ulam sa mga pobre, sa mga mahirap lang. Oh, wala pang sagol. <laughs> Kahit kalbasa lang. Oh, puro mga talbos lang ni, guys. Diba? Diba? Oh. Yan lang, oh. Green kay tag-ihi ani. Pag umihi si nanay, green kaayo. Kay puro ra mga talbos. O, di ba? Ayan. Luto na. Kain na tayo. Tikman natin kung masarap ba. Hello guys, kain na tayo sa giluto kong laswa na puros talbos. Oh. Sarap. Masarap ang sabaw ni nanay. Na puro lang talbos. Oh. Alugbati. Gay. Yung gay sa kamote ba? Yung talbos sa kamote. At saka malunggay. Yan lang. Tatlong klase. Maglaswa gani ko, guys. Di gyud na mawala ang alugbati kasi paborito ko to. Masarap sana to na may kalabasa para sa palinaw sa mata. <laughs> Kaya lang, walang budget si nanay. Ito lang ah. Pero sustansyado man gapon. Sige, mga anak, bye.